Sa isang liblib na baryo, may isang matandang babae na kinatatakutan ng lahat. Ang sabi ng mga matatanda, may kapangyarihan daw siyang bumuhay at pumatay. At kung siya ay magalit, walang sino man ang makakatakas sa kanyang sumpa. Ang hindi alam ng lahat ng mga tao, may isang pamilya na naghamon sa kanya. At ito ang naging pinakamalaking pagkakamali nila. Bago tayo magsimula, siguraduhin mong nakasubscribe ka na at i-click ang notification bell dahil baka sa susunod, ikaw na ang susunod na kwentuhan natin. Malayo sa kabihasnan ang baryong San Felipe. Tahimik dito, payapa. Pero may isang bahay na hindi tinatambayan ng kahit sino. Ang kubo ni Aling Rosa. Si Aling Rosa ay isang matandang nakatira mag-isa sa masukal na bahagi ng baryo. Lagi siyang may bitbit na mga halamang hindi pamilyar sa mga taga roon. At gabi-gabi, nakikita siyang nakaupo sa harap ng kanyang bahay habang may sinasambit na tila orasyon. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Mang Alberto at ang kanyang dalawang anak mula sa bayan, napadaan sila sa harap ng kubo ng matanda.
Pa, parang may nakatingin sa atin.
Bulong ni Miguel, ang nakatatandang anak.
Tahimik kayong dalawa, bilisan natin.
Sagot ni Mang Alberto. Pero bago sila makalayo, may narinig silang mahina ngunit malinaw na tinig mula sa dilim.
Hindi pa huli ang lahat. Lumayo kayo.
Napalingon sila. Nakita nilang nakatayo sa pinto si Aling Rosa, nakatitig sa kanila. Ang kanyang mga mata ay parang hindi kumukurap at ang kanyang bibig ay bahagyang nakangiti. Nagmadali silang lumayo, pero ang hindi nila alam, iyon na ang huling babala. Makalipas ang 3 araw, nagsimula ang kababalaghan. Ang asawang si Aling Clara ay biglang nagising sa kalagitnaan ng gabi. Pawis na pawis at hinahabol ang hininga. Nanaginip daw siya na may isang itim na anino na nakaupo sa gilid ng kama nila. Hindi ito gumagalaw, pero ramdam niya ang malamig nitong titig sa kanya.
Kinabukasan, si Miguel naman ang sumigaw ng malakas. Nakita raw niya sa loob ng kwarto ang isang matandang babae na nakangiti sa sulok. Nang bumangon siya para tingnan, nawala ito na parang bula. Sunod-sunod ang nangyari. Isang umaga, nagising si Mang Alberto na may mahabang sugat sa kanyang likod. Parang may hayop na kumalmot sa kanya habang natutulog. At nang lumabas sila ng bahay, may isang itim na manika na nakasabit sa kanilang pinto. May tusok ng aspile sa bawat braso at binti. Lumipas ang isang linggo at lumala ang nangyayari sa pamilya. Hindi na makatulog si Aling Clara. Lumalabas sa katawan ni Mang Alberto ang mga sugat kahit hindi siya nasasaktan. At si Miguel, nagsimula siyang magsalita ng mga salitang hindi niya maintindihan habang natutulog. Isang gabi, nagdesisyon silang tumawag ng albularyo. Tinawag nila si Ka Pedro, ang kilalang manggagamot sa kanilang baryo. Pagdating sa bahay, agad siyang naglatag ng puting tela sa sahig. Sinundan ng tatlong kandila at nagsimulang mag-orasyon. Sa kalagitnaan ng kanyang dasal, biglang lumakas ang hangin sa loob ng bahay. Ang mga kandila sabay-sabay namatay. At ang pinto bumukas ng kusa.
May hindi nakikitang nilalang na kasama niyo rito.
Ang sabi ni Ka Pedro habang nanlalaki ang mga mata. At saka nila narinig ang mahina ngunit matigas na tinig mula sa sulok ng kwarto.
Huli na ang lahat.
Kinabukasan, nagmadali si Mang Alberto na puntahan si Aling Rosa para humingi ng tawad. Ngunit pagdating niya sa kubo nito, wala na ang matanda. Sa halip, may iniwang sulat sa harap ng bahay. Isang lumang papel na may nakasulat na,
Ang sumpa ay hindi na mababawi. Huli na ang lahat.
Kinagabihan, isang matinding sigaw ang narinig mula sa bahay ni Mang Alberto. Nang puntahan ng mga kapitbahay, nakita nilang nakabukas ang pinto. Ngunit, walang kahit isang tao sa loob. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang pagkawala ng pamilya. Ang tanging naiwan na sa bahay nila ay isang itim na manika nakatusok sa gitna ng kanilang lamesa.
Sa mundo natin, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Mga nilalang na hindi natin nakikita at kapangyarihang hindi natin dapat hamunin. Kaya kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Dahil baka ang susunod na kwento ay tungkol na sa'yo. Maraming salamat.